Okay. Yan naman, so bago kong gibo na tato. Eh, tigpo na ko pala ining Hannya Mask. Kung makasikaso ng koi fish tulos. Ah, sa Hannya Mask tapos Darumadan.
Biri ka naman.
Ayan, so mga inis tatapos kong project.
Biri.
Ini tigsunod ko naman sa koi fish.
Okay. Balik ko daw.
Habang di pa nag lalarga si sir pasiring sa Taiwan.
Biri ka mana.
Oops, tiglay na tapos shading diit.
Ay, luway lang. <laughs> Speed na no. Dalawa.
Kaskason sa birik ni sir ay. <clears throat> Ayan na. I-slow mo lang para may na so pinaluwasan kang koi fish. Yan. eleven hours kun tigibo.
Sige pa. Sagad mo po.
Rolawig.
Sagad. Sagad pa. Biri ka kita ang braso mo.
Tamang paluway lang sir.
Good. Balik. Luway.
Oops. Birik-birik lang kidikit. Uli ni kaging kutsi.
Sige.
O bakal buti da.
Ito ba?
Pagal mag voice over sa gilid tinampo.
Okay.
Unay na so katapusan kang. O yan, papila pa sa dyan yan ako'y fish, nagbabarakbak pa.
Up.
Ini fully healed na ning duwa.
Sige.
Tapos uni sa bago kong gibo naman na goldfish tapos ikos-ikos na may logo kita Ogama.
Up. Balik. Lele.
Ayan. Ayan. Nagabot man ining ten hours. Ah, ten hours? Eh, good. ten hours. Ayan. Tapos manggiraray si project ko kay sir bago siya magbalik sa Taiwan.
Sige, biri.
Good for four session, apat man na arts.
Up. Saro na lang balik.
Labo-labo baga sa kini.
Sige, pasirin nila.
Na putol-putol lang sa pagkagibot ta.
Up. Leleway.
May mga tig-schedule mga kitang iba. Pero maski pa paano natapos manggiraray.
Banti kan dit. Ah, good.
Ginibo ko niya, ko rapo-rapo, may tig-schedule ako duman. Kay madam naman ito sa side combat. Tigibo ko duman. I-upload ko naman sa masunod na video. <clears throat> Maribo kundi sa gilid tinampo. Yan. Salamat sa mga nagiling. Pa-like, pa-share, tapos pa-subscribe man sa mga solid na tropa dyan.
Patubang ka man.
Pa-support.
Trust.
Sa kapamilya, nasa saindo na yan.
Oops. Biri ka na.
Okay. Sulit-sulit. Mga pantsambahan.
Kanya.